Okay mga boss, so lihis muna tayo sa ano, ibang content muna natin ngayon. Hindi muna tayo magagawa ng amplifier. Ito kasi ano, nakaraang araw, sa mga nakapunta na dito sa location ko, may katabi ako dito M. Lhuillier, which is ako din yung nagsasara at nagbubukas. So itatapon na sana nila to mga boss, pinagpalitan. Hiningi ko na lang, sabi ko akin na lang. Baka magawa ko pa. Ano to, parang ano, exhaust fan ata to. So tingnan natin mga boss. Nakabalot pa. Nag-ano kasi sila, nag-install ng bago. Ito daw hindi na nagana. Eh malamang sa malamang hindi pa to nakatikim ng repair. Kaya try natin baka pumili pa. So ayan. Kadalasan ito ano eh. Ayan mga boss, standard. Yung nakalagay Firefly. Ito ata yung nilagay nila na bago. Pero itong dati standard na ano na exhaust fan. Kadalasan ito sa CR. Sa CR to makikita yan, oh. So ano ba mga kasama dito? Ah, wala, yung mga pinagpalitan lang. Yan, tanggalin na natin yung box. Baba na natin yung box. So, lapit tayo. Lagay ko lang dito yung box mga boss. So ito siya. Standard na ano. Testerin muna natin. Ito yung pinaka-cord niya, oh. Lapit natin dito para makita nyo. So ito yung pinaka-itsura niya. Ano ba yun? Tanggalin natin itong ano. Sayang din naman kasi sabi ko i-attempt repair ko muna. Baka pwede ko magamit dito sa shop pang exhaust ko pag naghihinang ako o kaya ano man. Pwede rin naman pambuga. Try ko lang kung anong ano. Teka lang, check nga muna natin to kung gumagana pa. Pero malamang sa malamang pinalitan to kasi sira na. Ayan. Ito yung ano niya. Ayan. So analog muna gamitin natin para kitang kita talaga kung may palo o wala. Ano ba tong ilaw ko kung may kurap-kurap? Yan. Naka times 10 na natin para ano. Ayan. Oh, meron naman oh. May resistance naman siya. Ano ba problema nito? Ah, baka stock up lang to mga boss. Sige nga. Buksan natin. So saan ba bukasan ito? So ang bukasan nito ay ito.
Itong ano lang, tatanggalin lang natin tong muka. Ito mga boss. Ito lang yung bukasan niyan. Yan. Yan. Sa kabila din. Yan. Yan. Okay. Natanggal na natin yung latch. Nabaha pa ata ito eh, oh. Nabaha kasi kami dito noong 2020. Ang laki ng tubig nun eh. So malamang sa malamang ito, mga boss, ano, nag-stock up to. Tanggalin natin. Magagamit namin to dito kung ano sakali. Baka humina lang to, capacitor lang o stock up. Sigurado ako wala pa tong repair. Kasi ano to eh. Di naman nila pinapagawa na dyan. Palit na agad. So ito yung ano niya. Makunat na nga. <laughs> Yung ano niya oh. Hindi na nga ano. So try natin. Kuha lang ako ng pantisting na ano. Yung tawag dito, ito. May wire ako dito na ano eh. Yan, isuksok natin dito yung wire, yung pinaka ano niya. Yan. Yan. Okay. Ayan. Ayan mga boss. So try kong isaksak ngayon. O ayan, mabagal na nga oh. Mapansin yun. Slow mo na siya. Slow mo na siya. Ano, medyo may kabagalan na siyang umandar. Nag-andar lang saglit tapos ano na eh, wala na. Yun lang, tumigas. Yan, okay. Tumigas siya, tumigas yan. So kailangan lang, <laughs> grabe alikabok oh. Oh. Grabe alikabok mga boss. Ano siguro to eh, na-stock up lang to. Ayan oh.
So makunat na nga itong ano niya. Parang natuyuan na siya ng langis. Teka lang, nasa na ba yung langis ko? Baka kailangan lang natin langisan to para ano, umanda na ulit. Ito kasing mga ganito, may slot to dito. Pwede kayo magpatak ng langis dyan para dumiretso sa bushing yung ano. Tapos itong ano niya, pwede naman. Tingnan natin kung ano, kung kaya natin palambutin. Pati itong ano, ito yung ano, ito yung tawag dito, pinaka ano niya. Dito patakan din natin ng langis. Pero take note mga boss, lilinisan ko pa to, kakalasin ko. Baka napasukan na ng ano, ng alikabok yung yan. So dito tayo nagpipid ng langis. Yan kasi yung ano, yan. Okay. Tapos after nyan, gagalaw-gawin natin to. Ito pa, ilalagyan din natin ng langis. Minsan napadami na yung langis na lagay ko. So hindi talaga siya makuha sa ano. Kailangan siguro nito kalasin. Kalasin at ano, langisan siya ng ano. Yan. Tingnan natin kung tutulo yung ano. Ayan, no. So ano pang hinihintay natin mga boss, kalasin muna natin to. Hindi kaya ng ano, langis dito, kailangan sa loob. Sayang naman to eh. May isa na ano, ayaw mapabukas. Itong isa oh. Ay hindi, nakaano pala eh. Ayun. So nakaano pala siya. Yun. Teka lang, mahirap ata to. Matigas nga mga boss. Hindi kaya to ng ano. Kailangan siguro nito ano, flat talaga, flat. Hindi kaya ng ano, ng screwdriver.
Nanigas na dito yung ano, nanigas na yung pinaka ano niya. So kailangan siguro nito plies. Try natin kung kaya ng plies. Ayun, napalambot din natin. Ayun, lumambot din. Langis lang pala katapat niya. Lumambot siya. Ayan, tanggal na. Sa electric fan kasi, talagang ano mga boss, kung ayaw nyo sa madumihing trabaho, madumihin talaga to electric fan. Kasi tingnan nyo yung kamay ko. Sa alikabok pa lang eh. May buhok-buhok pa. Maduming trabaho talaga to, electric fan. Madalang ka maka-encounter ng electric fan na malinis na dadalhin sa paggawaan. Kaya sa mga gumagawa ng electric fan, sanay na dyan. Pero yung iba, syempre ayaw nila ng madumi. Tsaka magkano lang ba kinikita dito? Mas malaking kitaan sa ano. Buksan natin to. Ayun. Ayun. Take note mga boss, umaandar pa motor nito ah. Lalangisan lang natin. Ah, nasama yung motor. Andun pala sa kabila. Ito. Tayo tayo dyan. Sana hindi mahugot yung ano. Ayun. Ayun. Oh, ang dami na nga langis natin, oh. Tumulo na nga dito, oh. Hindi pa rin umabot sa ano eh. Iba pa rin talaga pag ano, tawag dito. Iba pa rin talaga pag wala namang ano, wala pa naman siyang kain. Talagang ano lang, natuyuan lang siya ng langis. Maganda pa yung bushing, yung mapapansin nyo yung bushing niya parang mapula pa. Maganda pa pag ganito. Pag napalitan kasi yan, mas mabilis na masira yan. Yun, base sa experience ko. Maganda sana kung malangisan pati itong ano eh. Yung ano, pero meron naman dito sa ano. Kaya okay na yan. Mas madaling langisan yung harapan. Okay. Okay, yan. Okay.
Okay. Ayan. So dito pwede naman lang isang kasi ito eh. Tapos pababain na lang natin. Okay. Pagkatapos niyan, pupukpukin pa natin para mag-align uli yung ano, bushing. So wag na muna nating ano, takpan o ano tawag dito. Pupukpukin ko muna para mag-align siya. Yun, malambot na. Yun, ganyan na siya dapat, ano, freewheeling, sabi nila, freewheeling. Okay na. Oh. Sige nga, itry natin. Itry natin ngayon. Lagyan natin ng ano. Yung napapanood ko sa ibang vlogger, yung nilalagyan nila ng ito, wala akong makita ng ano. Lalagyan natin ng kunyari ganito para makita na umikot. Ayan. Okay. Sana umikot. Pag umikot to, ang next na gagawin natin ay huhugasan ko na lang tong mga ano. Kasi sobrang dumi na rin, no? Ayan. Itatapon na sana to. Buti nakita ko. Oh, grabe alikabok. Kapal. Oh. Ayan, oh. Nge. Ay, natanggal yung ano. Akala ko hindi umandar, ng hugot pala. Akala ko, sabi ko nako. O, isa pa, isa pa. Testing. Ayun. Umandar na mga boss. So, anong ibig sabihin niyan? Yun lang ang problema. Nag-stack up. Kasi, ang duda ko dito, ang duda ko sa pan na to, sa pool nung in-install to, hindi to na nakasubok ng maintenance o malangisan man lang. Ilang taon na ba dito yung M. Lhuillier? Since December 2017 pa. Sa December, ilan na ngayon? 2023 na ngayon. So, magsi 6 years na. Ibig sabihin nito, magsi 6 years na sana. Kung ano. At nakatikim pa ng baha to ng 2020 kasi nung 2020, bumaha dito sa amin ng ano talaga, yung lampas bubong talaga yung baha, as in lubog ang ano, buong kabahayan. As in lubog yung buong Marikina kasi noong 2018 bumaha din dito sa amin. Pero kalahati lang ng shop ko yung ano, yung bubong hindi naman inabot. Pero itong pandemic, bukod sa Yan ang problema pag gabi. Mga open muffler, harurot. So bukod nung 2020, bukod sa tinamaan tayo ng pandemic, nag-lockdown tayo, nawalan tayo ng trabaho, plus <laughs> tinamaan pa kami dito ng baha. Talagang grabe yung ano, pero nakasurvive naman kami. So ito, ano, ayan, makikita yung ebidensya talaga na ano, hindi lang siya alikabok, combine siya alikabok at saka putik. Ayan. So okay na to. Meron na akong exhaust fan. Anuhin ko na lang to. So mga boss, off cam na lang yan. Baka bukas linisan ko lang din. Okay na to. I-sample ko lang sa inyo pag ano, na linisan ko na. Ayan mga boss, nalinis na natin to. Hinugasan ko tong kaha niya. So malinis na. Testingan natin kung aandar na to. Lagay ko muna dito yung ano. So try na natin, tingnan natin kung aandar na siya. Ayan. Umandar na mga boss. Kuha tayo ng ano, papel. Ayan. Ayos na. Meron na akong ano, exhaust fan. Yun lang ang naging problema. Matagal kasi itong hindi nalalangisan. Siguro sa pool nang in-install siya. Kaya okay na. Meron na tayong bagong ano. So ito naman, ikakabit na lang natin ng ganon. Ay. <laughs> Nahirap ipasok. Ay, kamay ko yun. Ayos na. So hanggang dito na lang yung vlog natin mga boss. Nagawa natin ng paraan yung bagong ano, <laughs> ano bago. Parang naging gawang ano eh. Parang naging bago na yung itsura nyo. Malinis na. Ayan. Hindi na halata na sobrang dumi nung ano yun ano natin. Madilim ba? Silaw kasi yung araw, no? Okay. Pag-isipan ko lang kung saan ko gagamitin yan. Hindi ko muna pinalitan ng plug kasi baka may ilagay ko yan kung saan dito.